Hello po, uh, tatalakayin po natin ano nga ba yung pagkakaiba ng pagkakapon or castration, pagkakapon versus vasectomy. Alam niyo po kasi na-inspire ako dun sa ano eh, 'di ba, uh, nag-undergo si Sir Drew Arellano, yan, sikat na sikat ngayon, nagpa-undergo siya ng vasectomy. Nabasa ko sa comment section, ala, si Sir Drew nagpakapon na, ganyan, hindi na yan magkakaroon ng erection, wala na yan, tigil na ang biyahe ni Drew. <laughs> Dami-daming comment na kinapon daw. Kaya tatalakayin ko ngayon, ano nga ba pagkakaiba ng pagkakapon versus vasectomy. Dito muna tayo sa definition. So, kapag sinabing pagkakapon, ito po ay surgical procedure po na kung saan tinatanggal yung bayag. Okay? Kadalasan ginagawa po ito sa veterinary medicines, sa mga aso, ayan. And ginagawa rin naman po ito sa tao, kaya lang bibihira lang po. Okay po? Pwedeng dahil sa uh, may cross uh, cancer, testicular cancer, o kaya meron pong, halimbawa, uh, lalaki sila pero uh, ang paniniwala nila eh babae sila yon. Pinapatanggal po nila yung, yung bayag, kaya yun tinatawag na pagkakapon. Ang vasectomy naman po ay isang minor procedure din po, surgical procedure, na kung saan uh, walang tinatanggal, kundi pinuputol lang alin, yung vas deferens, pinuputol, sinaselyuhan yung tubo na nagke-carry or dinadaluyan ng tamod galing sa uh, testicle. Okay po? Ginagamit itong vasectomy para isang contraceptive method din po. Okay po, para hindi makabuntis ang isang lalaki. Halimbawa, ready na siyang, uh, nagpasya na siya na ayaw niya nang madagdagan yung kanyang anak. Dito naman po tayo sa statistics. Alam niyo po ba na five hundred thousand kalalakihan, sabi ito ng American Urological Association, na five, halos kalahating milyon ng kalalakihan sa United States ang dumadaan sa vasectomy. Taon-taon po yan. At ang vasectomy po ay ninety-nine percent na effective na hindi na makakabuntis ang lalaki, lalong kung ito po ay maayos ang paggagawa at saka uh, talagang nagpa-follow-up check-up ang lalaki after the vasectomy. Kasi kailangan two to three, uh, two to three months, kailangan makapag-follow up siya, mag-semen analysis siya. Kung talagang wala ng tamod dun sa kanyang semilya, yun, safe na. Pero kung halimbawa, wala pang three months, two to three months, eh, makikipagtalik, kailangan gumamit muna ng iba pang contraceptive na method katulad ng condom. Dito naman sa pagkakapon, ano siya, hindi siya madalas na ginagawa sa tao. Mas madalas na ginagawa po siya sa mga hayop, katulad ng aso. Ayan, sa ibang bansa, kinakapon yung mga aso para hindi na dumami. Ayan.
Para saan ba ang, pag, ang mga procedure na ito? Okay? Ang pagkakapon po ay ginagawa sa mga pets na may mga severe behavioral issues or meron tinatawag na testicular cancer para maiwasan na po yung, para dumami, para maiwasan na po na dumami yung lahi ng hayop na yun. Ayan. Ang vasectomy na naman po ay isang permanent na contraception para nga hindi na magkaanak ang isang lalaki sa susunod. Bago magpa siya magpa-vasectomy, kailangan nagpa siya muna ng one hundred percent kasi ito po ay permanente. May mga reversive, uh, reversal, uh, vasectomy reversal naman po, kaya lang uh, hindi siya garantisadong magkakaanak ulit kasi um, may, syempre, pag kinabit ulit yung pinutol nila, magkakaroon na ng scarring, ayan. Dito naman po tayo sa mga sample cases, okay? For example, ito, uh, may lalaking aso, pangalan niya ay Max, naging agresibo siya. Ito, sa pagkakapon po ito, ah. Tapos, laging nawawala, kung saan-saan pumupunta. So, ang mga veterinaryo, nagre-recommenda na makapon yung aso na yon para uh, hindi na siya ulit uh, maglayas or ma- mabawasan yung kanyang pagiging agresibo. Okay, dito naman po tayo sa case tungkol sa vasectomy. Ito na si Sir John, mid-thirties siya, siguro nasa thirty-five, ganon. Nagpaka, nagpa-vasectomy siya kasi ayaw niya na magkaanak. After niya, siyempre kailangan pag-usapan muna nila mag-asawa and ganon din po ng kanyang doktor bago siya magpasya. Para magkaroon na siya ng peace of mind, para hindi na siya magkaanak ulit. So, tandaan mo natin na, uh, conclusion po sa video ito, ang pagkakapon ay pin- tinatanggal yung mismong bayag. Okay po. Samantala, ang vasectomy ay uh, walang tinatanggal, kundi pin- kinakat lang yung vas deferens na dinadaluyan ng tamod. Okay po. Lagi po kayo magpa-check up sa doctor bago gawin itong procedure na to. Ayan po ha. Tsaka pagka vasectomy po, tandaan po ninyo, hindi naman tinatanggal yung bayag. Ayan, ang, nandun pa rin po yung erection, yung arousal, gano'n din yung climax. Hindi pa rin po mawawala yun. Um, magkaka- meron pa rin pong lalabas na similya kasi ang similya ay galing sa seminal vesicle at sa prostate gland. So, maglalabasan pa rin po ng similya ang lalaki kahit siya ay may vasectomy. Kaya lang, ang pagkakaiba ay wala ng tamod. Ayan. Sana ay uh, nakinabang po kayo sa video ito kung saan diniscuss ko yung pagkakaiba ng pagkakapon at uh, saka sa vasectomy. Magkaibang magkaiba po yan mga ka-listeners.
Okay po, uh, see you on my next video po. Kung may mga question po kayo, paki-comment naman below and sana mag-iwan po kayo ng like, share, mag-comment din po at mag-subscribe sa channel na to. Maraming maraming salamat po. Bye po.